So ito ang idol yung ating dalawang aircon na nasunog. Ito. Ayan. Lusaw na lusaw oh. Nakita nyo guys, ang mga gawa ng ibang lahi. Hindi naman sa sinisiraan natin. Nakita nyo oh. Grabe. Ngayon, kami ang magbabatak ngayon ng ano nito, ng bagong linya. So kailangan kong makuha yung details ng ano nito para malaman natin kung anong size ng wire ang kailangan natin gamitin dito. So ang power source niya ay 230 volts, 60 Hz, ayan, 1 horsepower, 20.5 ampere rated current. So doon natin malaman dito sa amperahe niya kung ilan yung wire na gagamitin natin at sa kanyang watts. Ating watts, yan, 4,100 watts. Pipicturean ko na lang mamaya yan mga idol, para alam natin yung size ng wire na gagamitin. Ayan o. Grabe yung ginawa niya. So itong isa naman, ayan. Bali hindi ito nadamay pero yung wire niya, ayan, kita niyo guys. Bali nakasama yung wire nito dun sa nasunog ngayon. Ayan. So ayan. So ngayon kukunin ko lang yung ano nito. Ito, yung kanyang pinaka manual. Picturean ko lang yan guys.
So yan guys, pinag-iisipan ko ngayon kung saan natin padadaanin yung mga bagong wire para sa supply ng dalawang aircon. Baka ano rin ako ng reserba. Nakita nyo sa likod ko, oh. Grabe. Nasunog. Kaya yung mga ibang lahi talagang mahirap pagkatiwalaan din minsan sa mga trabaho na ganito. Kasi bara-bara din sila eh. Ayan. So hindi naman natin nilalahat yung mga ibang lahi. Meron din namang mga ibang lahi na maayos gumawa. Pero ito, kita nyo naman yung nangyari dito. Ayan, oh. So, yun lang guys. At na-update ko lang kayo doon sa nangyari kagabi. So, yan guys. Dito na tapos itong video na to. Maraming salamat sa inyong panonood. See you to my next vlog. Peace out.